Hello guys, good evening. Nandito ako sa harapan para i-share ko sa inyo sa nangyari sa aking tomato or kamatis. Ayan, yung mga tomato ko guys, ang daming bunga. Hanggang dyan, marami. Ayan, dyan. Pero, ito, ito guys, ito. Ito. Itong malaki na to, ayan, hanggang dyan ang bunga. Hanggang dyan sa taas. Nagtataka ako bakit patay. Ayan, pero ito, may humihingi sa akin kahapon ng kamatis kasi sabi niya hinog na daw ito. Ngayon, hindi ko pinagbigyan kasi hindi pa hinog. As you can see naman, hindi pa hinog. Gusto niyang kunin. Ngayon, nagtataka ako ngayon, bakit kaya nalanta itong kamatis ko? Kasi malag maganda itong kamatis ko nito, hanggang doon may bunga sa taas. Yan, as you can see, hanggang dyan. Ni, tinali ko dito sa may ano, ayan. Bunga yan hanggang dyan sa taas. Ayun pala pinutol nila guys dito oh, sa may puno. Ayan oh, hindi, para hindi ko mahalata. Ayan. Dalawang puno ang pinutol nila guys. Ayan, as you can see. Hmm. Tignan mo nga naman ang tao kapag hindi mo pinagbigyan talaga. Talagang gaganti. Hindi niya naisip na dapat yung may-ari ang unang mag-harvest, hindi yung humihingi. Kasi yung hinihingi niya naman, as you can see, hindi pa hinog oh. Sinayang niya lang tong kamatis guys, ang lalaki oh. Oh, hanggang doon sa taas, pinatay nila. Pero ang suspect ko, ayun, yun yung camera. Gusto kong i-open yung camera, sana, yun yung camera namin. May camera doon. Yun, may camera doon, pero hay hayaan ko na. Alam ko na kung sino ang may nagputol dito. Ayan oh, naputol doon sa doon sa puno niya. Pinutol nila guys. Dalawa ang pinutol nila. Bakit ang pinagtatakaan ko? Itong mga nandito, yung mga maliliit pa na bunga dyan, hindi, hindi nalanta. Ito, itong, itong puno na to, nalanta. Diyos ko. Kaya magtanim din kayo kasi para meron kayong maha-harvest at maano, maaani. Hindi yung ah, kang, kung hindi ka pinagbigyan, masama ang loob ninyo. Ngayon, papatayin ninyo ang tanim ng kap- kapitbahay ninyo. Ayan, as you can see. Sayang, ang daming bunga oh, hanggang dun. Ayan, kasi tinali ko sa may ditch ko yan. Hanggang dito oh. Ayan, hanggang sa baba niya. Kaya ayan, ang sama ng loob ko sa nangyari sa itong mga kamatis ko. Ayan, hindi nila alam tong mga lumang talong ko. Ayan, sila ang nakarami dito. Ito, galit na galit ako guys ito. Mas marami pa silang nakuha. Ayan, yan, mga talong na yan, nung namunga. Yan, hanggang dyan na talong na yan. Yan, hanggang nung namunga. At ito rin, wala talaga. Itong mga, ano ko, hingi sila ng hingi ng ano, ng yung leaves niya. Kaya ganyan na nakikita nyo na ano. Ayan, yan din. Tingnan nyo. Hmm. Naubos.
Ayan yung ano ko, na-harvest ko sa aking uh, kamatis na pinutol nila sa mga ano taong hindi ko pinagbigyan, pinat, pinutol nila yung puno niya, kaya yan kinuha ko pa rin. Ma, pwede naman itong pang uh, pakbet sa uh, mga gulay-gulay. Ayan, so yan ang nangyari sa aking kamatis. Anyway, it's okay. Bye-bye. Thank you for watching.